July twenty na po mga kalaki at syempre po gising-gising na po dyan mga kalaki. Ako po ay nag-open na ng store. Ayan. At syempre po mga kalaki, wake up, wake up na. Kita nyo naman, oily-oily pa yung skin ko. Ganito po talaga ako pagkagigising. Parang wala lang, ganun lang. Pero makinis yun, no? Grabe kayo ah. Ayan po mga kalaki, gising-gising na po ngayon po ay July twenty. July, ayan, may nagchat-chat ka agad, may nagpapabati na naman ito. July twenty po ngayon mga kalaki at ito na po ang magaganda pong mga code para po sa mga sasali po sa atin dyan na mga bagong mga followers po na nanonood po. Nako po, dito lang po kayo tumutok ha. Bibigyan ko po kayo ng magagandang tips at magagandang code ng mga lucky numbers para po sa mga nag-aabang dyan. Ito po ay two-digit lucky numbers po ng bawat bayan. Pag meron po akong nakaligtaan o hindi ko po nabanggit na bayan, kunyari bayan mo, sabihin nyo lang po sa akin sa chat. At pag nabasa ko po yan, pag-aaralan ko po yung lugar na yan, nabibigyan ng lucky numbers para sa susunod na vlog, meron na pong lucky numbers yung bayan mo. Okay, o kung ready ka na, gising na mga kalaki, tutok na rito, kunin nyo na ang listahan nyo at ibibigay ko na po ang mga lucky numbers na mga two-digit po para po sa inyo. Sino kaya ang buena mano natin? <laughs> Ayan po mga kalaki, ito na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Siyempre, kinuha ko lang tong listahan ko. Siyempre, inom akong tubig. Kala nyo, nakalimutan ko uminom ng tubig, ha? Okay po mga kalaki. Umpisahan na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers po sa bayan po ng, ito po, bayan ng Bulacan. tres quince, Baguio, dose sais, Bicol, nuwebe dos, Batangas, otso katorse, Bataan, tres diecinueve, Butuan, dose twenty-five, Benguet, otso diyes, Iloilo, nuwebe dos, Leyte, singko trenta, Samar, twenty twenty-eight, Quezon City, dose tres, Pampanga, otso twenty-one, Pangasinan, nuwebe trenta, La Union, diyes twenty-five, Nueva Ecija, sais twenty-two, Nueva Vizcaya, tres onse, Ilocos Sur, four twenty, Ilocos Norte, dos singko, Masbate, uno siyete, Isabela, twenty-three dose. Wait lang po mga kalaki, may bibili na. Ano kuya?
Mas may master po ba?
Meron po. Maanghang po hindi.
Yung hindi po. Isa po.
Ito po, twenty. Thank you po. Ayan po, syempre. Dito na po tayo sa Isabela, twenty-eight dos, Tuguegarao, five six, Roxas, three four, Capiz, twenty-one twenty-seven, Bohol, thirty thirty-three. At syempre po mga kalaki sa Cebu, eight nine, Aklan, one Gs, Aurora, five twelve, Laguna, twenty-eight twenty-three, Quezon, three nine, Olongapo, seven thirty-four, Parañaque, five twenty-one, Manila, two fifteen, Pasig, one eighteen, San Juan, ten twenty-seven, Marikina, twelve twenty-six, Tabuk, thirteen twenty-three, Romblon, five four, Angono, Rizal, one nine, Montalban, two eight, Antipolo, twenty-one twelve, Taytay Rizal, eight thirty, Cainta Rizal, three, ano to, three twenty-one, San Mateo Rizal, twenty-four twenty-eight, Davao, nine thirty-two, Tarlac, five nineteen, Quirino, seven twenty-four, Bacolod, twenty-one thirty-two, Cavite, eight nine, Taguig, five Gs, Mindoro, Bers, ano to, twenty thirty-one, Marinduque, thirteen four, Caloocan, seven eleven, Muntinlupa, twenty-three thirty, Palawan, twenty-eight two. At syempre po mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers po na nag-aabang araw-araw. Naku po, ah, ingat-ingat po kayo sa mga fake account. Dapat nakapollow po kayo sa legit na account namin. Ang dami pong kinukuha ang picture ko dyan, ginagaya ko, kinagawang profile. Naku, baka mali po kayong naipapollow ah, at baka mali po kayong nasasalihan ng private consultation. Hindi po ako yan. Subukan niyo pong tawagan yan, hindi po yan sasagot mga kalaki, hindi sila magpapakita ng mukha kasi mga fake sila. Kaya ingat-ingat po ah. Ito po ang legit na account namin, Red Parunquin po na mayroong one hundred thirty-five thousand followers. Madali lang po yan, tandaan niyo po ang followers, hindi nadadaya. Kaya i-check niyo po lagi ang followers. one hundred thirty-five thousand followers po ito ang gamit kong account ngayon. Kasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Meron po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin po na merong four hundred forty-five thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Weteng pag sumali ka sa private consultation namin. Okay? Bibigyan kita ng two D, three D, four D, five D, six D, seven D, Ako po magbibigay niyan. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo dito ang swerte mo. Baka malay mo kami magbigay ng panalo sa iyo mga kalaki. Kaya tutok na po rito mga kalaki ha. At sa mga sasali po, message na po kayo sa messenger ko. At make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At bibigyan ko po ng discount ang sasali ngayon para member ka sa akin ng three months ng July, August at September po mga kalaki. Okay? Kaya mga kalaki, ingat-ingat. Ituloy na po natin ang two-digit lucky numbers po sa Pala, uh, Palawan, twenty-seven twenty-one, Zambales, three fifteen, Apayao, twelve eighteen, Cotabato, nine thirty, Binangonan Rizal, six twenty-one at Morong Rizal, three five. Ayan po mga kalaki ang mga two-digit lucky numbers. Pwede nyo na po yan i-rumble pagka tinayaan nyo para po uh, mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Pwede po ito sa two D Lotto, sa National, sa Weteng, pwede po mga kalaki. Okay, gising-gising na po yan at shout out time na po tayo. Shout out ko lang po ito ang mga flower vendor po dyan po sa may Dangwa po sa Maynila, sila Ma'am Marisa at sa kanyang mga kasama po, at sila po ay nanonood ng vlog natin, humihingi ng two-digit lucky number sa weteng, bibigyan po kita. Hello po Ma'am Marisa. At syempre po sa Baguio City po, sa mga taxi driver naman po dyan, kila Mang, ano, kila Ma'am, kila Mang Manny at kila Mang Celso. Hello po sa inyo sa taga Baguio City dyan. Humihingi po sila ng three-digit lucky number sa weteng, bibigyan ko po kayo. Good luck mga kalaki at ingat! Claim it, gising na po. Mananalo tayo ngayon. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po ng comment at dapat naka-follow ha. Para pag nakita ko at nabasa ko, may shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!